Uh, what's up, what's up, what's up? This is Ronnie T V and my special son. Welcome back to my channel. She's alright. Uh, mga ka-what's up, try natin mo magbiyahe ulit sa Lalamove two hundred kilograms to three hundred kilograms mga what's up, what's up? Yan, alas onse tayo umalis sa bahay kaganina. Naka-pick up tayo. Nakakuha tayo double booking, Makati tsaka Maynila. Ngayon, na-pick up na natin mga ka-what's up ng dalawa natin booking. Double booking tayo mga ka-what's up. Medyo maaga tayo, alas onse tayo umalis. Bahala na sa tanghalian natin kung saan tayo pwede mag-lunch mamaya. Kaya mga ka-what's up, na-pick up na natin, oh. Sun tiles, tsaka yung mga yan, oh. Accessories daw ng ano yan, nasasakyan. Sheesh, alright. Ayan, oh. Mga ka-what's up. Kita niya. Double booking tayo mga ka-what's up. Yan mga ka-what's up. Sheesh, alright. Yan mga ka-what's up. Drop off na natin ito. Baka i-drop off pa lang iba. Punta tayo Maynila. Tapos Makati tayo. Sheesh, alright. This is Ronnie T V and Special Son. Welcome back to my channel, Lalamove Delivery Driver tayo mga ka-what's up. Kung di ka pa updated sa YouTube channel, and please like and share and comment. And better subscribe. Pakisubscribe nyo lang po, Ronnie T V and my special son. At meron dyan notification bell. Papindot ang notification bell para updated kayo sa mga bago pang upload kong videos ng Buhay Driver. Sheesh, alright. Okay mga ka-what's up? Subscribe na kayo, Ronnie T V and my special son. Buhay Lalamove Delivery Driver. Daily job natin mga ka-what's up, what's up. Okay mga ka-what's up? Drop off na natin to. Baka i-drop off pa na iba. Sheesh, alright! Eh mga ka-what's up, na-drop na natin dito. Bahay yan, oh. Ayan, bahay. Yung tiles. Ayan. Ito na lang ang laman natin. Yung pyesa ng sasakyan. Na-drop na natin isang mga WhatsApp. I-drop na natin itong kasama na ito, yung double booking natin. Ayan, dito. Sige mga WhatsApp, update ko kayo doon sa pangalawang booking natin. Drop off. Sige mga WhatsApp. Sheesh! Alright! This is Ronnie T V ng Special Son. Please subscribe. Sheesh! Alright! Eh mga ka-WhatsApp, wala na tayo laman, oh. Sheesh! Alright! Diyan natin dineliver oh, sa kanila. Yan. M and M Auto Care. Yan mga ka-WhatsApp. Dan drop off na tayo mga ka-WhatsApp. Hanap-hanap na lang booking ulit mga ka-WhatsApp. O kaya dahat muna tayo pakakainan natin mga ka-WhatsApp. Sheesh! Alright! Sige mga ka-WhatsApp. Sheesh!
Yan mga ka-WhatsApp, kumain muna tayo dito. Yan, karinderya, kay Kuya. Hanap tayo ma-, ma-, ano, mabubuking pa natin. Yan, masyado maliwanag. Yan. Magantay tayo. Pag may, ma-, may makuha pa tayo na ano, alam natin ang lugar, mga ka-WhatsApp, update, update ko kayo. Pag makakuha na tayo ng ating booking pa. Sheesh, alright. Dito tayo sa Paso Tabo, P R C, mga ka-WhatsApp. Antay-antay tayo, kumain tayo ng lunch. Mabilisan lunch lang, mga ka-WhatsApp. Yun, naghihintay tayo ng booking, booking. Para pauwi, pauwi. Mga WhatsApp, mga WhatsApp, sige mga WhatsApp, update ko kayo. Antay-antay tayo, ayun no. Naka, ano yung ano natin, apps natin ng book ng ano, Lalamove. Waiting tayo. Shush. Alright, yan. Dito yung ano, circuit, ay, Makati Circuit, yan. Yan mga WhatsApp, sige mga WhatsApp, hanggang dito lang. Update, update tayo. Shush, alright. Ay mga WhatsApp, mga wire. Mga wire ang pinick up natin dito sa Paco. And let's go. Mga Paco, mga, ay, mga ano, wire to mga WhatsApp. Ayan, mga WhatsApp, i-atid natin, i-drop off natin to sa ano, Project six. Let's go! Malayo-layo biyahe natin. Sheesh! fifty-two minutes. thirteen kilometers tayo mga WhatsApp. Sheesh, alright! Ayan mga ka-WhatsApp, nakuha na natin mga wire to eh. Ayun, sabi na kinausap tayo ng ating anong kliyente natin, ang ating customer. Huwag na daw sabayan kasi naka, ano naman to, naka-regular lang pero gagamitin na daw ng sa, sa, sa drop off, gagamitin na daw itong mga wire. Kaya sabi nga i-priority ko daw, mag-a-add lang daw siya mga ka-WhatsApp. Ayan, goods na to, pwede na to, kung hindi na pwede sabayan. Pwede, pwede na to. Sheesh, alright. five hundred six. Tapos may add na lang, papa-add na lang daw siya sa GCash natin mga ka-WhatsApp. Sheesh, alright. Drop off natin to, baka i-drop off pa ng iba. Sheesh. Eh mga ka-WhatsApp, naka-pick up tayo dito. Eh mga papel, dadalhin natin sa Project three, two three. Ayun ang mga papel, naka-square oh. Eh mga ka-WhatsApp, ang layo nito, thirty-eight kilometers. Ay thirty-eight minutes, eight point two kilometers. Ang drop off natin. Eh mga ka-WhatsApp, drop off na natin to. Baka i-drop off pa ng iba. Sheesh, alright. Eh mga WhatsApp, oh, na-pick up na natin dito yung banda oh.
Yan, M H Del Pilar, yan oh, mga papel. Yan oh. Yun, dito tayo. thirty-eight minutes and eight point two kilometers natin. Ayan, dito tayo sa ano, Roosevelt. Eh mga WhatsApp, drop off na natin ito. Para maaga tayo matapos, para ma-drop off ng, baka di drop off pa ng iba. Sheesh, alright. This is Ronnie T V and my special son. Welcome back to my channel. Please subscribe na lang po. Ronnie T V and my special son. Sheesh, alright. Ayan mga WhatsApp, drop off na natin yan, oh. Sa imprintahan, imprintahan, printing press. Ayan dyan, oh, sa likod. Ayan, oh, kita niya. Imprentahan. Ayan mga WhatsApp, dito tayo, drop off na tayo. Sheesh, alright. Waiting, waiting tayo. Pag baka may makuha pa tayo. Baka may makuha pa tayong delivery. Mga WhatsApp, this is Ronnie T V and my special son. Welcome back to my channel. Sheesh, alright. Yan mga WhatsApp. Tsaga-tsaga lang tayo. May makukuha pa naman tayo, mga WhatsApp, what's up? Sheesh. Alright, this is Ronnie T V and my special son. Sige mga WhatsApp, hanggang dito na lang. May ano lang ulit. Sheesh. Yan mga WhatsApp, may nakuha tayo booking. Punta tayo sa Kaunlaran, sa may C. Benitez. Dadalhin natin sa San Jose del Monte. Ah, San Jose del Monte. San Francisco del Monte. Yan. Ang alain natin, eighteen minutes, two point eight kilometers para, para dito sa atin sa pick up point. Pipick upin natin mga WhatsApp. Sige mga WhatsApp, update ko kayo. Sheesh. Yan mga WhatsApp, dito natin siya kinuha oh, sa ninety-three C. C. Benitez. Yan, ayun oh. Yan, dalawang kahon, tsaka isang plastic bag na malaki. C C, puro mga C C T V daw yan mga ka-WhatsApp. Okay mga ka-WhatsApp, na-pick up na natin. This is Ronnie T V and my special son. Welcome back to my channel, sis. Please subscribe na lang po, Ronnie T V and my special son. Buhay Lalamove Delivery Driver. Sheesh, alright. Okay mga ka-WhatsApp, drop off na natin to. Baka i-drop off pa ng iba. Sheesh, alright. Eh mga ka-WhatsApp, six twenty-six na lang gabi. thirty minutes ang biyahe natin. Bali six kilometers mula dito sa pinag-pick up natin. Yan mga ka-WhatsApp. Tara mga ka-WhatsApp, drop off na natin ito. Drop off, by drop off ng iba. Sheesh, alright. Yan mga ka-WhatsApp, naka ano pa tayo? Nakakuha pa tayo dito. Bali ano to, bali mga parcel. Yan mga ka-WhatsApp, drop off na natin ito. Baka i-drop off pala iba. Sheesh, alright.
Eh mga ka-WhatsApp, kinuha natin bago tayo bumiyahe ng Del Monte. Sayang din to, two thirty-two rin. Eh, mabilis yan, mga parcel lang to, bababa lang, tas biyahe na tayo uli. Di ba mga ka-WhatsApp? Ganun lang naman, diskarte lang yan mga ka-WhatsApp. Para madagdagan ang ating kita at di ating biyahe mga ka-WhatsApp. Malapitan lang natin, isang straight lang to. Sige mga ka-WhatsApp, let's go! Ayan mga ka-WhatsApp, na-drop na natin yung mga parcel. Ito na lang to. Ayan o. Na-drop na natin. Sheesh, alright. Biyahe tayo Del Monte Avenue mga ka-WhatsApp, what's up? Sheesh, alright. Okay mga ka-WhatsApp, drop na natin to. Baka i-drop pa ng iba. Sheesh. Yan mga ka-WhatsApp, wala na tayo laman. Yan, wala na tayo laman. Kita nyo ba? Wala na tayo laman. Na-drop na natin sa may ano, sa may Del Monte. Yan, dito tayo sa may Del Monte. Na-drop off na natin. Goods na tayo. Naka-anim tayo mga ka-WhatsApp, what's up? Sheesh, tingnan natin kapag wala na makuha. Mag-out na tayo. Okay na to. Bukas naman. Ay, sa susunod naman ulit mga ka-WhatsApp. Kung may makuha tayo, okay pa. Pag wala na, try na natin nilang umuwi. Try na, try natin umuwi na mga ka-WhatsApp. Sige mga ka-WhatsApp. This is Ronnie T V and my special son. What, what's up? What's up? Sheesh. Sheesh. Alright. Please subscribe na lang po, Ronnie T V and my special son. Meron dyan notification bell. Papindot ang notification bell para updated kayo sa mga bago pang i-upload ko videos ng buhay driver. Mga ka-WhatsApp, what's up? Please subscribe, Ronnie T V and my special son. Daily, Daily Lalamove Delivery. Uh, buhay Lalamove Delivery tayo mga ka-WhatsApp. Sige mga ka-WhatsApp. Sheesh, alright. Try natin makakuha ulit mamaya-maya konti. Sheesh. Ayan mga ka-WhatsApp, what's up? Sheesh, alright. Ayan mga ka-WhatsApp, inabot tayo ng nine thirty. Kauwi-uwi lang natin galing dito sa biyahe ng Lalamove. Ayan mga ka-WhatsApp, kauwi-uwi lang natin. Sheesh. Wala na tayo makuha sa ano, sa, dito sa booking mga ka-WhatsApp, malalayo na. Hindi na natin kakayanin. Kasi mamaya pag kinuha pa tayo, tapos mamaya pabalik, wala tayong makuha. Sayang lang, di ba mga ka-WhatsApp? Bali mga ka-WhatsApp, maraming maraming salamat sa mga sumama sa aking biyahe ngayong mga araw ng Wednesday. Sheesh! Alright! This is Ronnie T V and my special son. Please subscribe na po kayo mga ka-WhatsApp. Baka gustuhan niyo mga share ko mga biyahe-biyahe na biyahe-biyahe ko ng daily Lalamove delivery. two hundred kilograms to three hundred kilograms tayo mga ka-WhatsApp. What's up?
Sheesh, alright, this is Ronnie T V and this is Special Son. Ayan mga ka-WhatsApp, sinama ko siya dahil andito tayo, andito na tayo sa bahay. Nag-decide na ako na umuwi na sa bahay kasi mga ka-WhatsApp, wala na tayong makuha ang biyahe, mga ka-WhatsApp, malalayo na. Medyo talo na sa biyahe yon. Kaya hindi, nag-decide na ako, nine thirty na, nag-decide na ako umuwi dito sa bahay. Nakakuha ko pa uwi dito. Sas, nag-decide na rin ako na umuwi. Tapos, ang biyahe natin mga ka-WhatsApp, all goods. Umulan kagi ng hapon pero maganda pa rin ang biyahe natin. All goods. Naka-anim tayo mga ka-WhatsApp na biyahe mga ka-WhatsApp. Na beat natin yung anim na biyahe natin ngayong araw. Yes! Excellent! <laughs> Hi! Kapag taas, tapos po mga ka-WhatsApp, nakapag-gasolina tayo five hundred. Sa gasolina natin, may ano, kapagkain ko naman kasi man, one hundred lang naman kinain ko mga kagalina, matanghalian natin, hindi na rin ako nagmerienda. Diretso na biyahe natin para makarami. Tsaka mga ka-WhatsApp, all goods naman ang kita natin mga ka-WhatsApp. Na may nakauwi naman tayo ng kita naman ngayon, nakapag-boundary tayo kay, kay, kay Commander. At least nakapag-limit tayo ng ano, ng kay Commander kay paano mga ka-WhatsApp. Ayan mga ka-WhatsApp, maraming maraming salamat sa mga sumama sa biyahe natin ng Lalamove Delivery driver natin mga ka-WhatsApp. two hundred K dito, three hundred K dito tayo mga ka-WhatsApp. Kaya payo ko sa mga ano, <clears throat> payo ko sa mga kapwa ko delivery driver ng Lalamove, diskarte lang at tiyaga at may kita pa rin mga ka-WhatsApp. Sipag-sipag lang. Sige mga ka-WhatsApp, all good tayo mga ka-WhatsApp. Sheesh, alright. Bye-bye!
Bye-bye po.
Kita-kita tayo sa next video o next vlog natin mga ka-WhatsApp. What's up? Sheesh! Alright! Peace out!